Ate Queenay, paano po ba mapapasagot ang babaeng nililigawan mo? Nako, ay pag ako ang tinanong mo na yan, at halimbawa't ako ang niligawan mo, ay nako, ay mahihirapan ka sa akin, lalo na ko ikipaatis-atis.
Nako, ano ga naman yung padali mong iyan?
Ano ang inay naman, ka kayo lagi na kada content ko, lagi na kayong ano.
Para namang lalong walang manliligaw sa iyo, sa ginagawa mong iyan. Hindi gaya ng mga sagot naman.
Gay. Ah, gayan. Hindi dapat.
Ay, hindi gaya, walang manliligaw sa iyo lalo.
Sa bagay, parang nakakatawa, baka mamaya ay sa halip na ngayon maliligaw ay paurong ano.
Tinatakot mo eh ngayon pala. Ay, mag-uuro. Paurong, magsawa ka. Baguhin mo ang sagot mo, hindi gayaan.
Eh ano sasabihin ko? Alam, kayo naman nga ngayon naman nag-ano.
Abay, payuhan mo kung paano.
Oh.
Kung hindi makapagpayaw.
Ala, kayo naman dadali lagi ng gayon. Ay, dapat ay ano, dapat sa gayan, dapat porsige daw.
Oo, dapat gayon.
Ano, nagsisibak ng kahoy.
Naku naman.
Ah, gayan. Hindi ka gayan.
Eh, sa una na naman iyan.
Ah, ay dapat ay talagang mahal na mahal ako, ganyan.
Ay, pursige.